Tinabla ng National Security Council ang bintang ng Chinese government na trespassing tayo sa sarili nating katubigan sa West Philippine Sea. Aniya, karapatan ng ating pamahalaan na magpatrolya sa katubigang sakop ng ating jurisdiksyon. Nagbabalik si Aileen Taliping.
Binweltahan ng National Security Council ang gobyerno ng China dahil sa pag-iingay at bintang na trespassing ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa inilabas na pahayag ng N S C, iginiit ni National Security Adviser Eduardo Año na may karapatan ang Pilipinas na magpatrolya sa West Philippine Sea dahil bahagi ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Masyado anyang pinapalaki ng China ang issue sa patrol operations ng Pilipinas sa paligid ng Scarborough Shoal o mas kilala bilang Bajo de Masinloc, gayong bahagi ito ng teritoryo ng bansa. Nanindigan si Año na patuloy na ipagtatanggol ng gobyerno ang teritoryo ng Pilipinas sa kahit na anong paraan. Pinagsabihan ng kalihim ang China na igalang ang United Nations Convention on the Law of the Sea at sumunod sa desisyon ng International Arbitral Tribunal na pag-aari ng Pilipinas ang inaangking teritoryo. Inakusahan ng China ang barko ng Pilipinas na nagtrespassing umano sa karagatang malapit sa Scarborough Shoal na inaangkin nila at nilabag umano ng Pilipinas ang kanilang soberenya at international rules. Pero iginiit ni Año na walang nilalabag ang mga barko ng Pilipinas dahil ang Bajo de Masinloc ay bahagi ng E E Z ng bansa.